Yo, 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 mga kamaster. So meron na naman akong panibagong napuntahan dito sa may Tutuban. Sa mga kamaster natin, mga may motor dyan. Ito, ito na ang sagot sa mga kulang nyo na accessories. Dito lang yan kay Kuya A K A Mang Kanor. So yan mga kamaster, napakarami kasi dito ng ano, mga kahit pa paano medyo murang mga ano, mga accessories ni Kuya, lalo na mga bracket, mga helmet, tsaka yung mga ano, uh, top box. Yan mga kamaster, mga top box yan, mga sec, sec brand. Ito kasi mga kamaster, mura na and then pwede pa kayong makatawad kay A K A Mang Kanor. Ang anong nabili mo kuya?
Siguro ito muna.
Ayan.
Eh sana ano eh.
Mga accessories?
Yung helmet na ano to.
Ah.
Kanya lang ah, ano. Ah, babalikan ko na lang.
Ah. Ano yung motor mo kuya?
Yung ano, A D B yun oh.
Ayun oh, yung A D B na black.
Kasi kuya,
Lupet, napakaangas ng motor ni tatay. Ayan.
Yun.
yung, yung box galing dito yan.
Sige.
Ayan, puntahan natin ang motor ni Kamaster. Ayan, A D B ang Kamaster. Ang ganda talaga ng A D B, lalo na yung black oh. Yan, customer, naging customer din ni ano yan, ni Mang Kanor yung top box na yan, sa kanya binili. Pa.
Oh, shoutout sa lahat na Agila. Las Piñas chapter.
Yun. Yun. Eto mga kamaster, check natin yung bracket ng ano, N MAX version one tsaka B two. And then pwede din siya sa A D B one sixty. Sec bracket yan mga kamaster. one eight lang yan mga kamaster. So pwede nyo pang tawaran yan kay Mang Kanor kung may madi-discount pa tayo. Version one tsaka two mga kamaster na N MAX meron si Kuya. Mga kamaster, madaming bracket dito si Kuya. Mga pang N MAX, pang Aerox, pang Honda Click. Yan, yan yung nilalabas ni Kuya. Mga kamaster, pang A D B yan. A D B one sixty na bracket. eight lang yan mga kamaster. So may tawad pa yan. Kahit wala kang ginagawang kasalanan, patatawarin kayo ni Kuya Mang Kanor.
Wow naman! Wow! Wow!
Yan.
Version one sixty na one sixty c c yan, oh.
Meron tayong Metal Warrior nito, isang libo lang.
Metal. Sa bracket mga kamaster, madami dito si Mang Kanor. So makaka-discount pa kayo sa kanya kung dito kayo bibili. So check nyo na lang yung price kung magkano. Yan mga kamaster, meron din pala dito ang top box, sec brand po yan. And then ayan, may mga helmet din po, iba-ibang kulay yan. Na helmet na sec brand. Ito medyo budget meal lang yung mga helmet ni Kuya. So check nyo na lang po mga kamaster. Ito yung pinapakita ni Mang Kanor. So pang A D B one sixty sec bracket yan, one thousand pesos only. Mga kamaster, saan ka pa?
Ayan, may mga side mirror din po dito si Mangkanor. Ayan, dati meron akong ganyan sa motor ko. Uh, yung nabili ko sa online, medyo may grado siya. Kaya pinalitan ko yan, Pin- pinalit ko ito. So ayan, uh, dyan din ako bumili kay Mangkanor. Ah, uh, yun, maganda naman, walang grado yung ano niya, yung salamin niya, tsaka compatible sa Aerox ko. Ah, ang lupit, napakaganda. Ito mga kamasa, may pinakita pang bracket si Mangkanor. Pang Honda Click one two five, sec bracket yan, seven hundred pesos only. And then yung isa po, uh, pang Honda Click din siya, one two five, uh, D C Monorack, sec bracket, Metal Warrior, nine hundred pesos. Napakamura! Yo, yo, yo! Ito mga kamaster, seat cover yan. Pang kontra kalmot ng pusa, one hundred fifty lang yan mga kamaster. So, ng klaseng pang seat cover natin sa motor, meron si Kuya, meron si Mangkanor. Sa mga naghahanap naman ng mga pang-cover natin sa mga real shock natin, ito mga kamaster, one hundred pesos lang yan. And then yung mga helmet naman natin, pang bike, baka may naghahanap din, three hundred fifty to three hundred lang. Kung may naghahanap din sa inyo ng pang elbow knee pad, ito mga kamaster, two hundred pesos lang yan. Kung naghahanap naman kayo ng kapote, meron din si Kuya, three hundred pesos lang. May mga iba-ibang kulay yan, black, gray. So yung Batman kapote niya is two hundred fifty. two hundred fifty lang yan, kamaster. Kuya, itong top box na to, magkano?
six hundred.
six hundred. Pang anong ano yan?
La.
Any...
Maski anong motor yan?
Yung kahit anong motor yan.
Bali, one thousand kasama yung ordinary bracket. Yan.
one thousand kasama to, tsaka na
Ah, eto, sample ito. Mio Sporty ito. Saka to, isang libo.
isang libo, magkasama na yan.
Libre kabit. Ah, magkasama na yan. Eto, ganun din sa S N J.
Magkano yan?
Pagka box lang, seven hundred.
seven hundred.
Pagkasama bracket, isang libo rin.
one thousand. Ito.
Ito yung dating stock ng R X R na top box, nine hundred lang.
Oh, nine hundred.
Ang sagad nito, pag thirty, thirty-two.
Ilang liters to? thirty-two. Ito.
Pwedeng eight hundred na to. Mag-subscribe lang kayo kay Sudden eh.
Ah, pwedeng eight hundred daw to. eight hundred.
Tsaka ilan taon na yun? College pa lang ako.
Ayan, may bumibili, may customer si tatay.
Ba't ganun parang sumikip?
Hawakan mo, te.
Dalawang gilid.
Ay, may sa ano. Sa'yo.
Te, dalawang gilid.
<laughs>
Sabi ko pa, isukat mo na. Hindi uso sa akin yan, ganyan lang sa akin. <laughs> Oh, eh, di good luck. Ay, saan ka galing?
Sabi namin lang talaga to.
Binablog pa tayo ni Kuya, my God.
Bakit mo hindi kasya para mag-trending sila?
Try. I-try mo uli.
Dali!
Baka masikip sa'yo.
Para mag-trending sila.
Try mo uli.
O, sabihin mo naman, o, punta kay, kay tatay, A K A Mangkanor.
Ano?
Oo.
Baka, baka umano yung kumalat yun, my God, mukha ko pa yun.
O.
Hindi pa naman tayo naliligo.
Sabihin ng mga tropa ko, kain pa more!
Mag-subscribe ka sa kanya.
So mga kamaster, uh, pauwi na tayo ngayon kasi masyado ng gabi, magte-ten na. So magpapaalam na tayo kay tatay. So ang pangalan po pala ni tatay, A K A uh, Mangkanor.
Mang Kanor.
Yon. So punta lang kayo dito sa store niya.
Visit kayo guys.
Visit
Dito sa Tutuban Night Market sa Tambayan.
ah, dito sa Night Tambayan ng Tutuban. Visit lang kayo dito para makita niyo yung mga legit tsaka murang item ni tatay. Maraming salamat po, tatay.
Salamat sa inyo rin.
Maraming salamat.
Salamat.
Bye-bye. Thank you.
Thank you, thank you.
Sa mga papasyal po dito sa store ni Mangkanor, so nag-i-start po sila dito ng alas sais ng gabi hanggang eleven lang po ng gabi, mga kamaster. So tara na, tara na, tara na, tara na, let's go, let's go mga kamaster. Thank you.